So, hi viewers. Um, kaninang mga four past four o'clock ay uh, nasira ng apo ko yung aking salamin. Yung frame niya, ito oh, naputol. So, ayan oh. So, nadismaya ako kasi nga naputol niya yung aking, uh, ano kasi hinawakan niya, tas hinila daw na ganon. Hindi ko nabantayan. Kaya ngayon ay uh, pupunta ako doon sa pinagawaan ko neto, dyan sa may labasan, sa may M O A Optical. Diyan sa may labasan, sa may, sa may Romarosa. So, magpapagawa ako ng frame. Sana mura lang. At uh, sana makuha, no? Makuha ngayon-ngayon din. At sana meron pa silang technician na gagawa ng ganitong oras. So, time check is five thirty ng hapon. So, sana lang meron pa silang technician ng ganitong oras. So, let's go. Samahan niyo ako. Let's go. Hi, ma'am. Magkano magpagawa ng ano, salamin? Ay, hindi, yung frame lang. Papalit ako ng frame.
At dala niyo po yung ano.
Ah.
Depende po yun sa ano.
Yan, nasira kasi.
Hanapan po natin ma'am ng kakasya.
Wala bang ibang ano, yung katulad ng halimbawa, ano, ganyan, yung ganyan, yung plastic yung ano.
Naman ma'am kung kasya siya.
Pero magkano yung ganyan?
Same price lang din po.
Ah, same price lang. Pero ano yung, pla- ano yan, plastic?
Opo.
Mas maganda na siguro yung ganito. Ano ba to? Plastic ba to? Hindi.
Metal po.
Metal? Anong mas maganda? Parang mas madaling maano yan. Ano?
Kaso hindi siya kasya, ma'am.
Hindi ka kasya. Ay, wala siyang kasya.
Baka dito lang talaga, no? Wala na siyang kasya.
Try po natin sa ibang frame.
Dati niyang kasamahan yung mga ganyang ano, ganitong frame. Wala na.
Wala na po, ma'am. Eh. Ganito na ano. Wala na. Pero pwede po pahanapan, ma'am. Tapos bukas. Try niyo po, ma'am.
<laughs>
May free na din po kayo.
Ah, may free na din. Wow. Ayun, thank you.
Thank you po.
Hindi naman ako, ano,
Hindi naman, ma'am. Bagay na bagay nga sa'yo.
parang, okay, thank you. Thank you.
Medyo marami na din gasgas, ma'am.
Oo nga eh, hindi na siya malinaw, no? Marami na siyang ano nga eh. Pero okay na yan pag ano, baka next month, oo.
Basta visit, visit lang po kayo dito.
May, may record naman ako eh. Sige, thank you. Ayan ang aking ano, bagong salamin. Uwi na tayo. Naku, punta pala akong Pure Food. Hi viewers! Dumating na ako. Kararating ko lang. Namalengke na din ako. Kaya medyo ginabi ako. Time check is quarter to eight. So, nandito na yung aking salamin. Nakuha ko rin kaagad. Good thing dahil hindi pa umuwi yung, naabutan ko pa yung technician. So, ito. Pakita ko sa inyo. Yan. M O A. So, eto siya.
Actually, ayaw ko talaga yung design niya kasi, ay yung kulay niya kasi parang, yung kulay niya kasi sabi ko parang pang matanda naman yan. So, ito yung sabi niya, ma'am, wala na talagang iba. Sinukat niya na lahat doon. Eh, wala siyang kasukat. Ito lang ang natira. So, yan. Thank you sa anak ko. At, uh, ayun, fifty percent uh, off sila. Ang original price nito is seven hundred something, seven hundred eighty-nine yata. And then, nag And then, nag fifty percent off sila, kaya three hundred forty-nine lang ang nabayaran ko sa frame. Sa frame na pinaano ko. So, eto na siya, oh, susukat ko lang. So, yan siya. Parang bago na ulit, no? At saka magaan siya. Magaan. Hindi katulad nung una kasi metal yon kaya medyo mabigat. So, eto, magaan siya at, uh, ayun, maganda na rin. At least bago yung frame, no? Kahit yung lens, hindi. Pero parang bago na rin. So, thank you sa anak ko na binigyan ako ng pang ano, pinahiram ako ng pera, pang uh, frame. So, thanks so much and uh, God bless. Thank you sa panonood at uh, God bless us all.